Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong June 23 at June 24, 2024. Sa lahat po muli ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong June 23. At ayan, dito po tayo sa June, yan ay 6. At 23 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 0 plus 6 is 6, 2 plus 3 is 5, at 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, at dito rin po sa bandang gitna, add lang po natin sila. 6 plus 5 is 11. At 5 plus 6 is 11 pa rin. At sa bandang baba din po, 11 plus 11 is 22. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong 22. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po natin yan nakuha. Ayan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 5 plus 6 is 17. Ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 17. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na po natin itong matayaan. 22-17 or 17-22. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 17 at 22, isisimplify din muna natin yan bago po natin sila isumada. Ayan mga idol, sa 17 po tayo, 1 plus 7 is 8. At sa 22 naman, 2 plus 2 is 4. Yan po yung ating isinumada dito, 8 at saka 4. At dito sa 8, yan, unahin natin isumada. Kinuha muna natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Kinuha rin natin ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa 8. At dito naman po tayo sa 4. Dito sa 4, kunin muna natin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Kinuha rin natin dito ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Then 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4.
At 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nakuha natin sa ating pong sumada sa petsa para po ngayong June 23. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 4, 22, 40, 13, at 31. Ayan, ganoon pa rin po, nirambol lang po natin yung mga numero yan. Pumili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan nating mga numero para po sa mga pagtaya po natin. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 26, 26, and 13. Then 8 and 22. 17, 17 and 31. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong June 23. Meron po tayong 26-13, 8-22 at 17-31. Ayan, meron po tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po yung mga nakuha natin mga kombinasyon dito, pwede niyo po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito po kumuha sa mga naka-encircle natin mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 23. At isunod natin yung atin naman pong advance sumada para naman po ito ngayong June 24. At ayan mga idol, umpisa natin agad. Sa June po tayo, yan ay 6, 24 sa ating petsa at 24 din po sa ating taon. June 24, 2024. Ayan, simplify lang din po muna natin sila. 0 plus 6 is 6, 2 plus 4 is 6, at 2 plus 4 ulit is 6. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, add lang ulit natin. 6 plus 6 is 12. At 6 plus 6 ulit is 12. Dito pa rin po sa bandang baba, add lang natin, 12 plus 12 is 24. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. At yung kapares nating numero dito pa rin. Ayan, combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 6 plus 6 is 18. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin yung matayaan. 24, 18 or 18, 24. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po yung mga numero natin, kagaya din po dito sa kabila, simplify lang po muna natin bago natin yan isumada. Dito po sa 18, 1 plus 8, yan po ay 9.
At dito sa 24, 2 plus 4 is 6. Ayan. Ito naman po yung isusumada natin, 9 at 6. Then, unahin natin yung sumada ang 9. Kunin muna natin yung 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin yung 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, at dito naman po sa 6, ayan, kukunin muna natin itong 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin po dyan ang 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6. At 33. Ayan, sumada 36. Sumada 33, sorry. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol. At ito po yung mga numero naman po nating nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong June 24. Ayan, meron tayong 9, 18, 36, 27, 6, 24, 15 at 33. Ayan mga idol, rumble pa rin po natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At doon naman sa ating sample, kinuha natin dito yung 24, ayan, 24 and 9. Then 33, 33, 18, at 15, 15 and 27. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong June 24. Meron tayong 24, 9, 33, 18, at 15, 27. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dito. At kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin, pwedeng-pwede rin pong matayan yung mga yan. O kaya naman, pwede kayo magdagdag o makakuha dito sa taas sa mga naka-encircle po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 23 at June 24, 2024. Maraming maraming salamat po.